Mga Marites, blind items mahanap mo, Wes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites. Dahil nandito na po ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who! Para unang hashtag, corrected by.
Corrected by! O, yan, part 2 pa rin ito ng ating naunang blind item last
Ay.
May costume.
time. Yung may mga costume-costume sa wardrobe department ng isang bonggang network na talaga namang tinatahi.
Ah.
On that day pala, pag may adjustment gagawin.
Oo, go.
Tatahiin, ganyan, ganyan. Siyempre, alam natin yan. So anyway, may isang singer-actor na parang napagbintangan siya.
Correct.
Di ba yung unang blind item natin, yung burara na makalat, si Kalat Boy na pagkatapos gamitin, inaano lang.
Burara. Ihagis lang.
Ah.
Ngayon, nag-react si singer-actor.
Si singer-actor.
Kasi siya ang napagbintangan na di umano sa kanya nang galing yun. Siya ang nagsuot nun.
Yung
So, alam na ni singer-actor na medyo ano rin, medyo maano din siya, makuda din siya pag tinatarayan siya at pag hindi naman niya ginawa, nilapitan talaga niya yung staff ng wardrobe department para sabihin, hindi ako ang gumamit niyan.
wardrobe.
Hindi sa akin yan dahil unang-una, singer ako, hindi ako dancer. Nagda-dance-dance ako pero hindi ako dancer, sabi nung singer-actor na nag-corrected by dun sa staff. At sinabi pa niya, at para maniwala ka, itong ginamit ko, ayan, amuyin mo, mamahaling pabango pa ang in-spray ko dyan para pagbalik sa
Ah.
Ay.
inyo, hindi kagaya nung isang magsasauli na, yung amoy ay amoy.
Oh, ang Joray!
Yun ang part 3 sa susunod.
Para ikaw yung ano?
Diba?
Ah.
Diba?
Series?
Parang feeling mo singer-actor ka rin, di ba?
<laughs>
The Who series.
Ah, di ba?
Singer-actor ba? Minsan ay singer-actress.
Hindi ko alam.
Ah.
Pero mahilig siyang...
<laughs> Kasi yung
Kaibigan ko yun, oh! Ano ka ba?
show na yan, maraming
Kaibigan niya pero binablind item niya.
Oh. Hindi. Hindi, kasi ang ganda nung pagka-kinorek talaga niya kasi mapupulaan siya pag siya naman sinabing siya yung nagpakalat o nagkalat boy doon sa one.
kasi yung show na yan, maraming singer-actor na minsan ay actress.
Oo. Oo, di ba?
Ay,
Oo.
O, tama naman pala.
mama! O, tama pala
Oo.
Tama ba?
ako.
Oo.
Oh.
Siya nga, tama.
<laughs>
<laughs>
Pero at least gusto niya.
Sabi niya, hindi niya ba? Oo, oo, oo.
<laughs> Siyempre, hindi na ako magdi-deny. Ayun na eh. Di ba nakakatuwa lang kasi kinorek niya.
Mama, si...
Hindi niya inamin at saka pinagmalaki niya na hindi ako ganyan mag-alaga na mag-ano ng mga costume. Pag ginamit ko,
Parang naniniwala naman ako, in fairness.
Oh, mabango naman na tao yan,
ibabalik ko ng tama yan at mabango.
Parang nasa
no?
Yes!
imahe naman niya na
Mabango. Tsaka,
Yeah.
gano'n.
pero sabi niya talaga, hindi sa akin yan! Sabi niya ganon.
May ganon? May ganon?
Oo. <laughs> Hindi ako ang gumamit niyan!
Talaga may swag ba tawag doon?
Singer-actor ako! Sabi niya, gumaganon. <laughs> Anak ko, ganon.
Malinis ako!
Mabango ang ginagamit ko, yon.
Ako,
So yun, at least na correct, diba?
My gosh!
Yan po yung part 2. Sa susunod, abangan nyo naman yung part 3 na sinasabi naman na may something na amoy nang isinauli yung ano.
Baklita ka!
Grabe yung series na to. Parang Netflix
Yan.
Oo.
series.
Oh, at least, At least inisa-isa yung blind item.
I
Oo, kaya yung ibang blind item napunta sa inyo.
Blind item.
<laughs>
<laughs> Kaya Diyos Maray na banggi po.
Ako ang may karapatan mag-blind item.
Hello kay Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co at kay Ma'am Mylene ko. At sa lahat po ng mga kaibigan po namin dyan and kay Dr. Jessica D ng Ideal Vision, Dr. Jerry Casata na nasa Cebu ngayon. Hello dyan sa Cebu. At magandang magandang araw din po sa mga kaibigan natin sa One Dental Clinic and Your Gorgeous Smile. Tita Telma Zuniga Rodriguez, hello. Love you.
Ay, may paalam.
Okay, dahil dyan na lang ang susunod na hashtag.
Pero mag-thank you muna tayo kay Jorilyn Esite ng 27 Swedish Crown na nagpakulay siya.
Krona pala ang
Ay, thank you
Thank you so
tawag.
naman,
much, Jorilyn.
Thank you,
Jorilyn
Jorilyn.
Corona.
Isite.
Baka may message. Wala naman.
Hashtag hipon.
Ay,
Oh, sino yan?
Hipon.
akin yan.
Ay, yan na.
Ayan na. Mm.
Wholesome naman to.
Ah, talaga?
Ay! Hipon para
<laughs>
Hipon,
wholesome.
Disclaimer.
wholesome.
Hindi yung kumain yung isang pamilya, nakasama nila yung mga anak na artista, tsaka yung mga partner nila, tapos mga kaibigan sa isang Chinese restaurant.
Mm. Mm. Wow.
Siyempre, isa between the two, may isang pasaway doon na yung matik sa ulo and everything.
Mm.
Mm.
Di, siyempre, pag Chinese, alam mo naman, pangit mo kung Japanese ang ihain, di ba?
Oo.
So, Chinese food, including suwahe.
Mm. Ah, mahirap i-spell
Oh.
Swahe ang masarap.
niyan.
Suwahe.
Kasi, ano yan, matamis.
Oh, suwahe masarap doon sa...
Oo. At saka hindi, tama lang yung size.
Oo.
Oh, you eat that?
Yeah.
In a way.
<laughs>
Sayang, magdadala sana ako eh.
Hoy, masarap ang suwahe.
Ah, di ba? Oo, I love suwahe.
Hindi na ako
Yeah.
Ay, hindi
Ay,
magdadala.
magdala
wag
Eto, kaya
ka.
siya.
gusto ni sikat na actress,
Kami. Oo.
Ah.
yung suwahe.
Ah.
So, imbis na yung pamilya o yung partner ang magbalat, ang inutusan yung waiter. Halika nga rito. No? <laughs> Oo,
Ginanon?
Ah.
Grabe naman yun, eh.
halika nga rito. Pagbalat mo ako nito.
Sabi nung
Oo,
Sabi?
actress?
Sa
oo.
Baka
waiter, ha?
The waiter.
naman bet niya yung waiter.
Wala malang please?
Wala.
Ay, ano yung nangyayari?
Ah, shock na shock kami doon.
Oo.
Ano ba? <laughs> Kasi parang may sumasabog na suwahe.
Parang may nagprito ng ano, ng
Pinakaluan yata yung suwahe.
Eh,
swahe.
Oo.
yung iswa ay hinagis sa kawali.
Oo.
Oo, tapos
Tapos nagkakapalag yung swahe.
Oo.
teka, live pa ba tayo?
Oo.
Ah, live pa.
Ah, oo, yun. So, yun na nga, di, nagalit yung ano, uy, huwag ka naman ganyan, paano mo naman niya, kami na lang magbabalat niyan.
Oo. Oo. Magpapadat.
Eh, hindi, gusto ko siya.
Ah, oo.
So, yung pobreng server, balat-balat.
Ay. Oo. Balat-balat
Wawa
Tapos,
gano'n.
naman.
Thank you. Yun lang naman. Pero walang binigay na datong.
Mm.
Pinagbalat lang siya.
Sino to?
Dahil siya, hindi, actress yun, oh.
Singer to? Actress lang. Oh.
Basta,
Akala ko ba na actress na mukhang hipon lang?
hindi.
Akala ko din gano'n, di ba?
Ako din, oh.
Oo.
Hindi, ano, tanggal ulo?
Oo.
Anong clue kaya actress?
Yung, ako, sikat to at mataray talaga.
Ah.
Naku, baka bet niya yung waiter, kaya...
Hindi.
Alam mo na,
Kontrabida?
Hindi nga eh.
Ah, hindi. Imbiyerna siya sa waiter.
Oo.
ginawa lang niyang alipin, gano'n.
Oo,
Oo, ginawa niya
Kawawa
alam mo na,
Alvin.
naman.
oo, ganun pa, may, di ba alam mo, may ganun ugali yun.
Naku, sa sine ko lang napapanood yan.
Kaya kami, oo, kasama yun.
Veteran actress?
Hindi veteran, basta middle, junior siguro, junior.
Ah. Ah, talaga?
Oo.
May award na?
Meron na ba? Meron na yata.
Kontrabida sa mga...
Hindi, kontra, bida kontra bida.
Bida kontrabida.
Oo.
Oh.
Ganun role niya talagang nagulat yung kapatid niya, yung jowa niya.
Huwag mo nang galawin.
Sabi?
Ayok, baka bigla may sumabog na naman na ano rito na suwahe.
<laughs> Oh, dahil dyan bumati ka na daw. Oo.
<clears throat> Ha?
Huwag mo daw ididikit sa microphone.
Eh, yung suwahe kasi sumasabog eh.
Yan.
Magaling. <laughs> Ayoko magban ng hipon.
Ano? Ay, ayan na naman!
Ayun na naman. Ayun na naman suwahe.
<laughs>
Nasa likod na nga o wala na sa microphone.
Oo, ayun. Basta kilala, basta sikat siya.
Ano ay sikat, siyempre.
Oh, dahil dyan bumati ka na.
Ano ba yun?
Oo.
Bumati ka na.
<clears throat> Basta lahat ng kamag-anak ko dun sa Santo Tomas.
Teka, wala namang kakwenta-kwenta yung clue.
Dagdagan mo daw yung clue.
Nako.
May asawa na.
Sikat na mataray.
Oh, partner na to. May asawa wala, hiwalay sa ano.
May partner na as showbiz.
Ay, wala sa asawa.
Asawa. Eh, asawa niya showbiz.
Hindi.
Ay, hindi.
Non-showbiz.
Active pa? May serye ngayon?
Hindi eh.
Oh, wala ngayon, wala. Pero gumagawa rin ng pelikula.
Sino yan?
Hindi masyadong actor.
Ah, hindi yan,
Gusto mo ba
Hindi.
hindi yan.
malaman?
Ayan oh, inuhula
Oh.
Sino yan?
niya oh. Hindi
Ay, hindi
Hindi, may
yan.
Sino yan?
yan, hindi yan.
Sweet
Oh.
hindi nga daw ano eh.
yan eh.
Hindi nga daw artista yung asawa.
Oh, sweet. Hindi, ano, si tsura pa lang niya talagang mataray ng dating.
O sige na nga.
Ah.
Oh, diba?
O, bumati ka na daw.
Mamaya na off camera na lang.
Ang pagbati?
Ah! <laughs>
Ay, hindi, tama na yun.
Ay,
Okay na.
Oh, game. Bati ka na daw.
One Freedom Society, may raffle po kami sa July 13.
Ah.
Abangan niyo po yun.
<laughs>
<laughs> Gagawin sa, oh yes!
Dahil dyan! Ah, meron pa? Okay. Anong susunod na hash? Ayan na, ako na.
Pa-face.
Pa-facial.
Pa-facial.
Diyos ko, after previewing.
Nako, facial. <laughs> May pa-facial ngayon.
After ng free viewing at
No, ito may kinalaman sa isang male personality na sikat.
Ah. Mm.
Hunk, pogi, type ng mga bading, type ng mga babae, basta lahat na. Oh. Tapos, itong si male personality, eh, hindi naman siya balidoso.
Mm.
Pero, ano, syempre, kailangan pupunta sa derma, ganyan. Syempre, may mga sponsor, di ba? So, pumunta ngayon siya doon sa kanyang beauty clinic, oo, na sponsor.
siyempre.
Mm.
Ngayon, di naman siya balidoso. Ang gusto lang niya ay facial. Yun ang unang in-offer. Sige, facial po. Di, pumasok na siya sa kwarto.
Nataypan niya yung facialist.
Yung facialist? Ay, ang taray!
Oh, na girl na maganda.
Walang S. Walang S.
Walang S, pero mahirap i-spell. <laughs> Ayaw ng far-fetched. <laughs> Oh, tsaka audacity.
Audacity!
O ganyan yun sa kanina, panood ko sa Padyak Princess.
Oh, oh. Ano?
Ano?
Yung may isang kasong English na English.
Oo.
Nanonood siya ng Padjak Prince.
<laughs> In fairness sa Padjak Press.
Hi, Miles!
All fairness.
Oo, ba?
Eto na. So, nataypan nung itong si male personality facialist. Na, gano'n.
Specialist.
Aba, napansin na na <laughs> halos sa araw-araw na nagpupunta doon si male personality
Mm.
Ay!
at gustong-gusto niya na makasama itong si facialist doon sa loob ng kwarto.
Yung exclusive na siya. Parang may alam akong
Ah.
Eh, ito namang facialist, syempre, proud siya, na-type siya ng male personality.
ganyan. Oo.
Mm.
Oo.
Syempre, nachichika niya na sinasabi niyang may kemihang nagaganap sa loob ng kwarto.
Oo. Oo. Yes!
So, kebs na kung magkauka-uka yung mukha niya.
Ay, alam ko yan.
<laughs>
Parang may idea ako. Oo.
Kasi ito si male personality, hindi naman din pwedeng halimbawa magbitbit ng babae sa labas dahil ito ay may karelasyon na, tsaka kilala siya.
Mm-mm. Kilalang kilala. Oo.
So, syempre, kung saan nga naman madali at kung saan pwedeng maitago, oh, eh doon niya
Mm-mm.
Ano ba yan?
gagawin.
Mm-mm.
Ay.
Maraming ganyan, Rose.
Oh, yun na.
Mm.
So, pa-facial siya ng pa-facial. Oh.
Ibang facial pala ang nagaganap.
Naku, alam ba na may-ari ng facial ano yan?
No, parang ang dumi-dumi
Ay, naku, I'm sure.
Nako.
naman ng facial na yun.
Oo nga.
Ay!
Ay!
<laughs>
Ay!
Mali yun.
<laughs> Parang,
Mali yun, oh.
Mali yun, oo.
ay!
Pero syempre, hindi alam kasi parang, naku, parang nagbigay pa ako, mahulaan niya na.
Mm.
Anyway, <laughs> oh, dahil dyan, si male personality ay sikat sa lahat ng larangang kanyang tinahak.
Mm-mm.
Maliban sa pag-arte.
Yeah.
<laughs>
Parang ang
Oo.
Kasi
dami-dami, ah.
Oo.
marami siyang mga pinuntahan pero sumisikat talaga siya doon.
Mm-mm.
Pero yung pag-arte, hindi niya linya talaga yung acting.
Hindi niya linya. Mm-mm.
Pero nag-try naman din siya.
Mm-mm.
Tapos, nagkaroon siya ng karelasyon na controversial.
Mm. Controversial.
Oo.
Mm.
Ayun na. Alam na.
Oo.
Dahil dyan.
Nasa ibang mundo ang celebrity na ito.
Wala yung mga tagahula natin, no?
<laughs> Dahil dyan, WTFU sa YouTube, Hair Shaft, Vertis North, AG Salazar Dental Clinic, si Dr.
Oo.
AG Salazar, siya si Dr. Jing Santos, si Sneezy Solis McDonald, hello. At si Miss Belle Constantino ng Stan.
Hi. Mm-mm. Patingin nga.
Oo. Sino yan?
Hindi ko makita. Taas mo.
Sino yan?
Ay, hindi.
Sino yan? Ba't puro mga letra lang?
Ito ba?
Hindi yan, hindi yan.
Ah, hindi.
Hindi. Ano siya?
Tama na!
Hindi siya member ng ano. Ganon.
Hindi.
<laughs> Basta!
Oh. I-shoot mo yan.
<laughs> Next hashtag! <laughs> Ayan na. Rest, rest din.
Rest, rest din. Oh, re-re.
Yan. Rare. <laughs> Hindi, marami kasi ang nakakapansin na
<laughs>
Ah.
Na.
sa isang personalidad na to na halos, napapanood din naman siya halos, I mean, madalas.
Hmm. Hmm.
Tapos, ang talagang pinaka main Asset niya yung kanyang boses.
Mm.
Kaso, ang dami na talagang nakakapansin na parang habang tumatagal, yung boses niya, sobrang paos na paos na.
Ay.
So, parang siguro ang nakikita dito, baka
Nag-deteriorate?
Overuse?
masyado ng overuse.
Oo.
Ah, ah.
Kaya nga ang sabi, rest, rest din.
Wait, sino to? Babae, lalaki?
Teka lang, babae, lalaki?
Ah,
Ah,
Babae.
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 Alam mo, oo din eh. Kasi kahit ako personally, napanood ko siya minsan live.
Naobserbahan mo yan.
Nagulat din ako kasi marami sila, yung iba, okay. Pero sa kanya, talagang baos na.
Garargal na.
Yung alam mo yung nakakatakot na baka biglang
Hindi na yung dating ano.
Anytime sumabit.
mawala ng boses. Yung mawala.
Boses.
Oo.
Kasi di ba minsan pag sobrang paos ka na,
Mm.
Oo.
pwedeng, yun nga, pag sobrang gamit na gamit na yung boses mo, wala nang kapahi-pahinga, may tendency talaga yan na baka mamaya biglang mawala, no?
Mm-mm.
So parang nagwo-worry lang din, pati itong mga ibang kasamahan natin na parang ano ba yan? Parang masyado ng overuse ng boses niya. Parang need na rin niyang kahit papaano, eh,
Mm-mm.
Magpapahinga.
rest-rest din.
At saka hindi yung mga singers, di ba, kailangan meron din silang pahinga, tsaka may doktor, di ba?
Kailangan talaga. Mm-mm. Mm-mm.
Parang throat doctor, ganyan, para
Yes, oo.
Mm-mm.
mabantayan kung may problema na yung Oo.
Yung kanilang vocal, ano, di ba?
Yun.
Sino yan?
Nangyari na yan sa babae.
Oo.
Tatanong niyo kung sino to. Eh, the who to.
<laughs> Anong
Anong ibang clue?
Alam ko ba yung...
blind item?
Hindi, sabi niya kasi singer.
Anong clue?
So ito yung pinaka-clue, hindi siya singer.
Ay, bakit?
Ah.
Ah, hindi pala si... Ba't siya kumakanta?
Di pala siya singer.
Eh, baka kaya naman napapaos kasi hindi naman pala siya singer.
Singer, oo.
<laughs> Baka hindi niya pala kayang kumanta.
Hindi siya singer.
O, racket ng racket.
Oh.
At hindi siya nagpapanggap maging singer, ha?
Oo, pero
Pero may boses siya.
Ibig ko sabihin, asset niya talaga yung boses niya kasi ito yung ginagamit niya doon sa work niya.
Ah, newscasting.
no, newscaster o di kaya naman voice talent.
Mm, voice over.
Bahala na kayo maghula kung ano.
Ah, akala ko singer.
Oo. So female celebrity.
Basta very, very visible ito.
Na.
Oh, yun.
Ah,
Parang kilala ko.
Oh, so gusto ko na bumati. Okay na ba?
okay na, bati na.
Sige na.
Okay.
<laughs>
Binabati ko ang aking ninang, ang aking tita, bale, na Ninang Nene, ng happy 75th birthday.
Ah. Mm.
Tomorrow ang kanyang birthday, pero ang celebration ay sa Saturday. So, Ninang, happy birthday po. Maraming pong salamat sa lahat at sana more birthdays to come pa. Sana mag-enjoy kayo sa inyong birthday celebration.
Happy
Yan.
Happy birthday
birthday
Happy
po!
po.
birthday!
And ano yan, bali kapatid ng tatay ko.
Mm.
Welcome back din for a few days to my cousin, Don Joy Manlapaz, and to my niece, Hannah. And again, belated happy birthday, Hannah, debut niya. Then kay Ate Fe Leonen and family in Winnipeg, Canada. Happy Canada Day rin. Ito lagi daw nanonood sa atin, talaga, regular. Then, of course, kay Ninong Boyet, kay Ate Maribel Cruz, at saka kay Doktora Maripas Nazareno. Yan po.
Ayan, dahil dyan.
Yeah, maraming maraming salamat po mga Marites, tumutok sa amin ng live. Mahigit 1,000 na po.
Talaga?
Ay, talaga ba?
Oo. Oh.
Oo.
Ang
Ano?
Sumama sa atin <laughs> sa araw na to, sa ating 4th of July. Kaya sa Sabado rin, huwag niyo kalimutan panoorin po ang Marites University sa All TV, alas 10 ng gabi sa Sabado po.
Yan, bongga!
Again, maraming maraming salamat po. Subscribe na rin kayo. Pamalita nyo, masaya pa rin dito sa Marites University.
Sa university, no?
Oh, University of Marites. Marites.
<laughs>
At kita-kits ulit sa Monday ng 9 p.m.
<laughs> Oh, kita sa... Yes, ano?
Oo, pero ngayong Sabado muna sa All
Sabado.
Kaya,
O, Marites, hula na.
TV.
Nakakaintriga ba? Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites
Marites University!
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 Na ganon!